And hi mga kasurvival, magandang uh, hapon sa inyong lahat. Halika dito. Uy, halika. Tayo. Ha? Halika, halika. May mga sinasabi yung mga nakakita dito guys na may isang babae na nakaputi. Alis ka muna, akin muna yung kamera mo. Uh, pinapangalanan nila ito guys na bungisngis kasi nga daw yung ano guys, yung uh, bibig ba yun? Yung parang ma gumagaganon sa kanyang uluhan guys.
Gumagawa sila ng uh, uh, magandang bahay bro.
Hmm.
Uh, itong mm, itong bahay na to bro is ano ano na to?
So iniwan nila to.
Uh, forty years.
forty years na.
Oh, forty years.
Diyos ko, napakatagal na pala nito. Tsaka nakakatakot talaga daw na makita yon. Hindi natin patatagalin pa guys. Samahan nyo kami ngayon. Mag-aalas sais na ng gabi mga idol.
Channel ko.
Ayan mga ka-idol, kasama natin si D J Ghost T V Adventure. Ayan. At ito ang papasukin natin guys, yung uh, na-discover niya na haunted house. Kung saan may mga storya dito guys, mga kwento na may bungisngis dito. Yung babaeng nakaputi na may uh, ano guys, kakaibang kapangyarihan.
So, ayan mga kamiyog. Uh,
Try natin na pasukin to.
ito rin si uh, Ben.
Ito na ba yun bro?
Uh, ito na yun bro. Uh, ano to bro? Uh, forty years. Uh, sabi ng may-ari dito bro, uh, forty years na abandonado.
Itong bahay na to.
Oh, itong bahay na to.
Pinasok mo na to.
Oh, pinasok ko na to dati bro. Pero walang ahas, pero may patsukan dyan bro.
Wala bang ahas dito bro? Saan?
Dyan sa gilid. Doon.
Nako.
Oh, dyan sa gilid.
Hindi tayo makaakyat dyan bro.
So, akyat tayo bro. Kapag lumusob yan, tatakbo tayo. Kasi,
Sige, sige. Tayo ma-honor ba kasi kayo nakatuklas dito sa bahay na to.
oh,
Di ko alam kasi baka may ano dyan. Makagat tayo ng tinatawag mga idol na tambubuan.
mabubuan. Mag-ingat lang tayo dito bro. Baka may ano bro, uh,
Uy, ano yan bro? Baka lampinig yan bro. Ano yan bro? Hmm, ito na yung bahay guys. Oh. Ayan.
maganda sana to bro, no? Oh, kapag uh, ano to, uh, i-renovate. Kaya, wala na talagang uh, tumira dito. Bago pumasok ng survival.
Ayan mga idol, mga ka-survival. Itong bahay na to guys is uh, Yun, yun na nga yung nasabi ko kanina, no, na napaka haunted daw na bahay dito kasi nasa parang corner din siya guys ng kalsada, no. May uh, daanan dyan, meron din doon sa ano, dyan, may daanan din dyan, kaya ano, medyo napaka creepy din dito. Ayan.
Iwan namin kung pupunta namin.
Bro, bakit iniwan to bro ng may-ari?
Bro, itong uh, sa ano to bro, iniwan to nila bro kasi ano na, gumagawa sila ng uh, uh, magandang bahay bro.
Hmm.
Oh, itong mm, itong bahay na to bro is ano ano na to?
So iniwan nila to.
Uh, forty years.
forty years na?
Oh, forty years.
Diyos ko, napakatagal na pala nito.
So dito ako bro ha, diyan ka bro.
Bro, saan yung daanan dito bro? Di kaya maano tayo dito?
Oh, diyan lang.
Saan ka dumaan yung dati? Dinaanan mo? Di- dito ba?
May ano diyan bro. Yung sinasabi ko, patyukan ba yun?
Saan?
Ah, tambubuan bro.
Saan? Saan? Saan yun?
Diyan sa gilid bro. Diyan sa gilid. Ah, dito.
Diyan?
Oh, tingnan natin.
Huwag, baka maano tayo dyan.
May tabubuan dyan. Ah, dito tayo. Papakita natin sa camera natin. Para makita natin to.
Yung maitim na yan, ano yan bro? Saan ka dumaan dito ba?
Oh. Mag-ingat ka dyan bro, ha? Baka merong uh, ahas dyan. So dito daw bro, meron daw uh, nagpapakita dito na white lady bro.
Dito?
O kapag uh, gabi. Pero yung mga kwento ng mga tao dito bro, totoo yung mga kwento ng mga tao dito.
Hmm.
Kasi uh, itong bahay na abandonado na kapag dumaan sila doon sa may uh, daanan ng mga tao dito, meron silang uh, nakikita na kakaiba at saka yung mga tambubo, iba't ibang mga ano dito, dito sa bahay.
Parang pusod. Nasa labas lang yun bro. Ah, medyo napakadelikado yung bahay mga idol. Dito sa itaas bro, walang ano dito? Wala bang parang bubuyog dito?
Wala dyan bro, dito lang sa gilid oh. So dito do bro, uh, yung mga tao na sinasabi nila dito bro, meron daw na ano tawag nito, meron na nagpapakita bro ba?
Mm.
O kapag gabi. So, kasi yung mga minsan yung mga tao dito, dumaan sila sa daanan kasi dyan, uh, may nagpaparamdam dito bro.
Mm.
Minsan merong umiiyak.
Mm.
Oh. So yung uh, ginagawa talaga nila, tumatakbo talaga sila kasi hindi nila alam kung sino yung uh, nakatira dito.
Oh, kasi nga yung
Biruin mo bro, forty years.
Pagka bahay talaga na abandonado o na, na abandona na, talagang pamumugaran niya ng mga elemento bro. Kaya siguro ito, forty years ng abandonado, sa palagay ko, may nakatira na na talaga dito. Tinitirahan talaga ito. Akyatin natin mga ka-idol, mga ka-survival dyan. Ewan ko kung pwede ba itong akyatin. Parang may anay dito bro. Baka tambubuan to na. Lagot na tayo. Pero parang anay lang to. Mm. Ayan guys.
Ito yung unang saka. Sino yung uh, unang umakyat doon? Ito muna.
Okay bro. Natakot ako dito kasi iba yung pakiramdam ko dito. Tingnan mo bro.
Ano ba itong mga baluga? Yung survival to, itong mga kasama ko. Aakyat muna ako dun ah.
Mm.
Tapos uh, susunod ka. Sunod ka dito mga ka mga viewers natin. Pero yung ano na to? Ah, uh, forty years na ano na to. Uh,
Ayan guys. Sirang-sira na talaga yung bahay na to mga idol.
na abandonado na itong bahay na to.
Ayan o. Dito, wala nang yero mga idol.
Grabe. Sobrang ano,
Ayan. So, wala nang bubong. Kaya, pag umuulan talaga, gaya ngayon guys, pumapatak yung ulan. Medyo, ano guys.
buti nga meron tayong dito. Meron pang ano. Then,
Bro. Ayan.
maakyat tayo dito ba?
Ingat ka dyan. Pakiramdaman mo muna bro. Magdasal ka muna dyan. Kasi parang iba yung pakiramdam ko sa bahay na to.
Eh.
Ha? Ano yan? Baka delikado dyan bro ha?
Hmm?
Pakiramdaman mo nga bro kung may espiritu ba bro.
May kakaiba akong ano dito din ah. Kakaiba akong narinig dito din.
Grabe dito, Bin.
Ha? Ayan bro.
Grabe, ang lumang-luma na talaga dito. Bin, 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 Bin!
Bro! Ano yun bro? Naku, napakadelikado. Ano yan?
Oh, Bin, uy!
Ha? Ano nangyari, Joe? Bro!
Nagulasot ako, bro!
Naku. Halika dito.
Sabi, uy!
Eh, halika.
Tay, Bin.
Ha? Halika, halika. Alis ka muna. May, akin muna yung kamera mo. Ayan. Sige. Kaya mo pa? Hindi.
Mahirap. Kunin yung paa ko, Bin.
Ha? Bakit ano nangyari sa'yo? Ay, mga ka-idol. Wait lang, wait lang. Halika. Oh, bro. Ayan, bro. Mag-ingat ka dyan. Halika.
Eh, Bin.
Yan, guys.
Okay.
Ano nangyari sa'yo dyan?
Mahirap din.
Wait, wait. Wait lang, parang maano din dito, bro. Wait lang, bro. Ayan, guys. Ilalagay ko muna yung camera, guys, kasi na hulog talaga. Si D J Ghost T V, mga idol. Tulungan ko muna.
Okay.
I, is, i, ano, i, ano yun? Ito. Yan. Yan. Sige. Mag, ano ka? Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Okay.
Dahan-dahan lang, bro. Ano, oh, kaya.
Grabe, Bin. Grabe. Sakit ng paa ko, Bin.
Sige lang. Ha?
Grabe. Laki.
May ahas dyan.
Huh?
Baka may ahas dyan. Ingat ka.
Grabe. Ano yan sa ilalim, Bin?
Ha?
Grabe. Ang laki ng buwang, Bin, oh. Sakit ng paa ko, Bin.
Ayan guys, medyo talagang napakaluma na ng bahay na to mga idol.
Grabe. Yan mga ka-viewers, sobrang sakit talaga yung uh, paa ko dito.
Kaya nga iba yung
Grabe. Kasama ko.
iba yung pakiramdam ko dito talaga.
Sakit ang paa ko.
Baka
Pumasok kami dito sa... Grabe.
yes. Ayan o, napaka ano talaga ng bahay na to mga idol. Napaka-delikado na. Apakan. Bro, alis ka dyan bro. Napaka-delikado ng ano dyan. Baka mahulog ka dyan.
Ayan mga ka-idol.
Hindi dito. Hindi masakit ang paa ko.
Huh?
Dalawa na una yung uh, isa kong uh, paa dito. Isang dito.
So talagang siguro dito naninirahan yung elemento. Bro, yung mga nakikita nila dito gabi-gabi.
Oh. Oo.
Ayan guys. Walang ibang bahay kasi na nandito guys. Ito lang. Yung napabayaan na na bahay ba. May bahay doon sa kabila pero medyo may distansya ng konti. Pero ito lang yung nasa ano talaga guys. Nasa sulok ng ano, ng mga kalsada mga idol. Ano bro, kaya pa. Huwag kang mag- mag-ingat ka dito kasi napaka ano dyan.
Grabe, ito, iba talaga dito, Ben.
Oo nga.
Iba talaga dito.
Mainit eh, masyadong mainit.
Hmm, ginagawa Buwang niyo.
May nag ano talaga dito. Ingat ka bro, ingat ka bro.
Kailangan din tayo na meron tayo mga mga protection sa ating mga paa.
Kaya?
Medyo masakit yung paa ko, Ben.
Ano sa palagay mo bro?
Ha?
Di ba ano, nakakatakot talaga no?
Oh. Wala talaga kahit uh, may-ari dito, bro. Hindi talaga sila pumasok dito, bro. Kahit sa kanila tong uh, bahay na to.
Nagwa-warning na yung flashlight ko bro.
Oh. Dito, bro. Ito yung uh, uh,
Parang may kakaiba dyan guys sa ano, dyan sa itaas guys. May kakaiba mga idol. Ano bro, punta, uli, uwi na tayo?
yan, na-experience na talaga namin dito sa ano, pag-adventure.
Tayo na bro.
Uh,
Napakadelikado. Ayan.
ang pambubuwang dito.
Ayan guys. Ayun mga idol. Ayun, uh, tuklasan ko dito itong bahay na sinasabi ni D J Ghost T V na napaka, ano rin, napaka-haunted.
So ayun mga ka-viewers, nandito na lang itong video na to.
Ayan. Hanggang dito na lang mga idol.
Sama pa rin natin si
Maraming salamat.